Isang nasawi habang apat naman ang sugatan marapos mag-amo kay isang pasyente sa loob mismo ng Alyosan District Hospital sa bayan ng alimujan Iloilo. Ang sospek ay si Alias Roy, residente ng barangay Cagay Leon, na na-admit tatlong araw na nakililipas matapos umanong uminom ito ng lason sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Police Captain Chrysler Lejan Lidesma, hepe ng Alimujan Municipal Police Station. Sinabi nito na nakatakda na sa ma-discharge si Roy ngunit bigla itong nagwala sa loob ng ospital. Gumamit o siya ng IV stand o sa bitan ng dextrose at pinaghahampa sa mga taong nasa paligid. Sugatan ng tatlong bantay ng pasyente at isang 24 anyos na nurse. Ngunit binawian naman ang buhay ang 80 anyos na pasyente na si Alias Lilia na nagtamo ng malubhang sugat sa dibdib. Naawat din kalauna ng sospek sa tulong ng mga nurse at ilang bantay. Sa ngayon nasa kustodiya na ng Alimojon Municipal Police Station ng sospek at nakatagdang sampahan ng kasong homicide at physical injuries. Noong uh, pumunta siya sa nurse station, biglang nagwala itong uh, sospek natin, then pinagpapalo uh, at pinaghampas yung mga tao doon. Sa limang uh, biktima uh, sa pagpalo ni ano no ni uh, alias uh, Roy ng uh, UV stand, uh, isang nurse po yung ano yung uh, nasugatan tapos uh, isang uh, patient na si Alias Lilia at uh, tatlo pang uh, biktima. Si Police Captain Chrysler John Ledesma. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio! 붐붐